Ay po, ang buhay ng palengke din eh. Yung pipino natin, oh, okra. Titinda na rin ating kalakal. Kita ba? Ay, kita pala. Madam, okra po. Mag-okra po ba kayo? Ah? Mamaya, aalokan nga natin. Mamaya po. Ay, sige po. Oo. Pag po ako hindi ano, baka bukas. Diretso tayong palengke nito. Yan po yung mga tindahan. Tayo diretso na ng Tayabas Public Market. Pwede rin muna tayo sa Ilaya. Sa Ilaya tayo ah. Mataas ditong kumuha eh. Hindi ka na nagtatatawad. Ari po yung talipapa uli, oh, ate pupuntahan. Mga tindahan. Ang presyohan po natin, pipino ay ano, sixty-five. Bahala na kung mabigay natin sa tawad nila. sixty-five at saka fifty ang okra.
Madam, okra. Ilan po? Lima. Pipino po ba?
Nandiyan yung manager namin.
Nandiyan po ba? Okra at saka pipino. Pipino lang ay sixty-five. At ang okra ay fifty. sixty-five po ang pipino. Tagalog. Ilan daw po kaya ang pipino? Sampo, dalawang bandil.
Na pipino.
Pipino.
Ano?
ten point two pa.
Sampo na, sampung kilo na lang pa.
Oh, sampu na lang.
Fifty kaya ako na.
Hindi ka po ba magdadagdag daw ng okra?
Eh, mumura na lang ang ano, okra sa frozen.
Magkano na po ba ang bigay?
trenta na.
Ah, trenta na po. Biyahe sa palengke na lang. fifty pa po.
Ay, masarap. Ate, magkano dito?
Eh,
Sa bundok.
six fifty, okay na ho. Salamat po.
Daming tubig, G, oh.
Sobra naman ito. Sampu ko.
Oo. Si Utol po ay bumili ng ano, bundo. Kasama po natin si Utol. Thank you po. Tara, palengke naman tayo. Nabawasan na po. six fifty po yung pipino. Abot naman doon sa Tara.
Tatlo na yung
Oo. Palengke po naman tayo. Target natin palengke.
pino.
Yan, yan ba dyan ako yung pipino sa inyo, lagi.
Marami. Minsan nag-uukra din yan.
Hindi lagi na ako pipino.
Nakuha din lagi yan. Palengke. Naman.
Alam mo, hindi na eh, parang presyo ko na rin, ano?
Oo. Presyong palengke. Malayo na ito sa palengke eh, kaya tinatarget na nila yan.
Aray, may aray may tubigan na.
Oo.
May karne yan, yan.
Bado. Bado.
Oo.
Nasa palengke na po tayo. Dito ka muna, Colvin. Madam, okra. Go okra ka. Ha?
Magkabigan mo? Na?
fifty.
Magkano kilo? Bigyan ng ano ay? Ha? Mahigit na ang
Kalbo! Aba, si Kalbo ay.
ilan nga ba kilo ang in-order ko? Ilang kilo are?
Abay. Tatlo. Tatlo po.
Yan na lang.
Oh, ito po. fifty.
Nagkano?
fifty.
Bay din na nababa ang okra mo.
Aba, ay, ang mahal po ng ano.
Yan ang mura na sa prusi ah.
Mura na po ba? Ay, hala, bawasan limang piso at naging makatawad. Ano?
forty na lang.
Aba.
Ala, maglako muna at daanan mo na.
Aho. Saka si Utoy din eh. Utoy, mag-uukra ka ba? Oh, bahala. Pipino, titira kang pipino. sixty-five lang.
Ay, ma- ang dami naman ngayon, no?
Yun pa. Tambak ba ngayon pipino dito?
Hindi, nagkuha si boss kanina eh. Sabi ko, hindi ko alam kung ano oras ka paparito eh.
Ano ba yan?
Di,
Bagyo ba yan? Tagalog?
parang
Simi. Tagalog. Parang bagyong segunda.
pa, bagyong si, oh, parang bagyong segunda. Yung bagyo talaga niya na yung berdeng-berde eh.
Oo. Padalwa na yan.
Arbe, arbe, ay, arbe pa, dalawa na.
Oo.
Wala tayong masyadong pa akong pera dito.
Ba, ay, ayos lang. Wala.
Magkano ba kilo ngayon na rin?
Por, tinawadan na nga doon ng forty, forty na lang.
Pagka kay...
Tutulad-tularin ko, iba-ibahin ko pa ba yun?
Pagka kay meron na, babayaran ko na rin.
Sige, ito ya.
Hindi po na po na ako eh. Talagang tama.
Oo, salamat. Boss. Okra, forty na lang ho.
Wala.
Ari po ay tatlong kilo. Ay, wala po naman. Meron po doon, dalawang kilo. Oh, ikaw po ba? Kukuha. Tatlong kilo, ari.
At i-steam ko na lang.
Oo, nang ganahan, ano, dito ka. Madam, mag-uokra ka po ba?
Uy!
Nga ngayon ako nakabalik, ang tagal, ano.
Bibigyan mo niya ako at bibigyan mo, bibigyan kita.
Ay, ikaw po.
Nasaan ba?
forty na lang at tumawa dun sa unang, ikaw ho.
Bukas sa patanghali.
Di! Bali, magkano yun?
Ilang kilo po ba ang sa iyo?
Pag may sampu din yan eh.
No, may say fifty ah. Ah, magkano nga ba na minsan? fifty.
Ito ba talaga din yun?
forty-five po pala. ninety.
Hindi, nagyata ninety.
Oo.
Yan, yan. At yung akin talagang
Walang problema.
may isa may napapakayaw yan ng one thousand eight hundred.
Itong gulo yun.
<laughs>
Kanina.
Baka mamaniwala.
ninety, mamaya ho kita babalikan.
Oo.
Limang tomato sa malalaki.
Bigyan mo niya ako. Abay, dami.
Tatlong
Ginhawa, no? <laughs> Bibit-bitin ko na yun. Ah.
Okay na.
Iya, ay nakakautay-utay, nakakausod-usod. Dalawang kilo po ba sa iyo? Oo. Makakapag-proceed tayo nito. Balik bato. Palit bato yung iba ay. Ay, tatandaan na lang. Dalawa. Malakas ay dalawa-dalawa. Lahat ay tatlo. Utang pa lahat yun ah.
Wow, kwarta. Wala pang trabaho.
Ari po, ang dalawa oh. eighty na lang naman. Okra po.
Kita iniintay, labo.
Wala nga po eh. Gala kong biyahe. Mag-uukra ka po. Marami pa.
Mag-okra ka, Bares.
Oo.
Ay nga ko.
Ilang kilo po ba sa inyo?
Ayos na yan. Tama na to.
Tatlo. forty na lang.
Lagi si Ate Wena.
Iyo po ba? Tatlo. Dalawa.
Ako na, ako na yun.
Akin din eh, oh. Din eh.
Ay, kung saan saan, pinapa.
<laughs> Biyahe na talagang gayo. Di magkano yun? Nasukli.
Ay, di apat. Tat, ano yun, tatlong apat.
Tatlo lang po.
one twenty, thirty. Ano sa'yo?
Ito po. Oh.
Thank you.
Biyahe ho.
Ha? Ay, magpipipino ka po ba? May pipino ako. Gusto mong pipino? sixty-five Tagalog.
Ano ito yun? Maputi, hindi may...
Hindi po, hindi.
Patingin. May lima kilo.
Oo, oh, lima. Ikaw ba, madam, magpipipino?
Aris pipino daw.
Di limang kilo po naman yan. Maganda. Lima, aho.
Ano sa iyo, Kuya Rod?
Okra, mag-uura ko po ba kayo? Mag-uukra kayo?
Ay, ang dami.
Hmm.
Wala si Kuya Rod eh.
Aho.
Ginyangan.
Aho, sige po.
Ano nga ba? Ginyangan niya ba?
Naalala uli mo.
Sa'yo, ma'am.
Kaya Frozen. Tapong ko to, tamo.
<laughs> Binurla na, ano. Gagalit na yan, tatapon daw ay kakarga ko doon sa aking kargahan. Ubus yan, pipino daw, lalahatin.
Kano?
Dalawang tindahan, sixty-five ba? Marami utang. Ay, talaga na yun.
Ha?
Marami utang.
Ayan.
Ha?
Ha?
Kasi, lakataga atak ni ano ay. Nariyo.
Apo ba yung Dario?
Oo.
Apo o anak?
Apo, anak ni Archie. Ito naman may pasubra.
Ha? Kaya rin, yung upo ba yung mabibili din?
Bahala na. Baba pa.
Ay, dadali mo na rin.
Na, nakababa lang camera.
Ha?
Nakababa. Uy. <laughs>
Pipina.
Ay, doon po sa kabila. At nakuha na po ba kayo ng pipino? Bukas. sixty-five.
Kailangan nga ngayon, di agad rin nag-alok. Magkano bigay mo?
sixty-five.
Wala na ba?
Marami pa po ay aray doon sa kabila order. Bukas po, bukas. Babalik ako. Makailan po ba yung kukuhain? Oo, sige po.
Isang kilo po.
Oh, kursinada mo ba?
Opo.
Ibibigay, ibibigay ko rin sa iyo.
Kauupo ko lang.
Aba ay, uupo ka uli.
Ano ba?
Aba.
Dadalawa lang kami nakakain dito.
<laughs> Hindi na sa kabila.
Kami kasama. Magkano pipino?
sixty-five. sixty-five.
Oh, parang fifty lang doon sa araw ah.
Aba naman. Ay di fifty-five ng fifty-five ay. Pro sila lahatan.
Ano ba ito, uy? Hahanap buhay ah. Buhay. Para makakilala natin ang tunay na ano. Ay, maganda po yan. Boss, pipino, pag makukursinadahan mo lang naman. Hmm. Pag kursinada mo lang po.
Magkano yung pipino mo?
Ay, ano pwede din? Ay, maraming kasamahan.
Ha?
Doon sa kabila.
Wala pang magkano yan? Boss, magkano yan?
Aba, may okra. sixty-five po.
Lahat.
Hindi naman.
Magkano nga?
Limang kilo. Yan, hina ako pa man din sa mat. Kalahati ng six fifty.
Ano sa inyo, sir? Pili
three.
Pili ka doon. Saka ano pa?
Madam, wala akong bariya. Ipahinga ko twenty-five.
Ano sa inyo, sir? Ha? Magkano? Ayoko, hindi rin binigay kong twenty-five o fifty kanina.
Hindi po, bar.
Magkano pipino mo, Nay?
Hmm. Madam, oh.
<laughs> Bago yun. Ano yun? At saka ano pa? Sir, ilan pa to lang? At saka ano pa?
two hundred natin ako sa one thousand.
Ay, may pampalit ka ba? Papalit.
Meron na aray ko.
Malambot to?
Kung ano-anong abubot ay.
Yun. Wow, sana all nakabandel ng pera.
Wala nga ay. Aray, hiniram ko din lang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
At saka ano pa, sir? Ate, oh, eight hundred.
Umulan na sa palengke. Aray po, ang buhay ng palengke din eh. Yung pipino natin, oh, okra.